So hi guys! So welcome back to my channel. This is me, Celine's Vlogs in Russia. But right now, I am here in Milan, Milano, in Italy. So sa mga nagtatanong guys, bakit, paano daw ako nakakuha ng, paano ako nakapunta rito? So sasagutin ko po ang tanong nyo. So please watch and stay tuned. So dahil umuulan, ayan guys, nag-walk tayo dito para enjoy natin ang view. Ah, uh, medyo malakas yung ulan, <laughs> hindi ko dinala ang aking umbrella. So I need to stop right now. So I'm here. So sasagutin ko yung mga questions nyo guys kasi hindi ko kayang isa-isahin yung pag-reply sa mga questions nyo. So, unang-una, kung nasa Russia ka, if you're in Russia, you need to have your visa. Uh, should be a working visa or a quota visa or commercial. I don't know. Hindi ko alam. Basta yun kasi ang sa akin is working. So, this is from my experience. Yung mga sasabihin ko or isa-share sa inyo today, okay? So, ikot tayo para maiba ang view. So, habang umuulan, para maging <laughs> uh, productive ang ating time. So, mag-share ako ng konti. Papunta dapat ako sa center. So, ayan na, wala na ba? Hindi pa. Umuulan pa rin. Ayan. So, ayun guys. So, kung may Schengen visa, paano ka nga ba makakakuha ng Schengen visa, guys? Ayan, kailangan may working ka, working visa ka, existing. Tapos, dapat ang visa mo is bago pa. So, kapag lagpas na yan ng six months, medyo hindi na siya pwedeng mag-apply ng uh, Schengen visa. Eh, that's one of the requirements dapat. Six months pa valid yung visa mo within the application ng Schengen. So, ano ba ang mga kailangan mo pag mag-a-apply ka ng Schengen visa? So, unang-una dapat, syempre yung passport mo, meron pa siyang mga natitirang mga pages na kahit limang pages pa from the back. Tapos, uh, bank account within six months. Dapat ang pera mo is hindi bumababa ng three hundred thousand K. Dahil mataas ang uh, euro ngayon or dollar, dapat ganun. Kasi guys, unang-una, pag nag-apply ka niyan, dapat meron ka ng hotel booking, fully paid, tapos ang yung ticket. Ang ticket mo, hmm, <laughs> basta yon. Tapos, kailangan mong, kailangan kumpletuhin mo muna ang mga requirements bago ka mag-appointment. Kasi kung halimbawa pupunta ka ng embassy ng Italia, so unang-una nag-France ako dahil matagal ang response nila at walang slot na available guys. Lumipat ako ng Italy. Kasi may friend ako, sabi ko sa kanya, sa, nag, nakikita ko, no, lumalabas siya ng Italy dati. Sabi ko, anong ano mo dyan? Ganyan, anong visa? So sabi ko, So, sa boss naman niya kasi, syempre, help yun ng boss. So, sa case ko, visa ko, uh, ako ang nag-process ng aking working visa, tapos ang Schengen visa. Kaya, nung nakuha ko siya, madali akong umalis at nag-resign din ako bago naman ako umalis. So, parang, napil ko kasi na hindi ako, kung hindi ako aalis habang may visa ako ngayon, masa-stuck ako forever. Kasi unang-una, mahal nga ang visa sa Russia, di ba? So, kailangan mo mag-renew every year, every ten months. Tapos, dapat may magbayad ka ng tax. So, sabi ko, kapag ganito ang sitwasyon, tapos ang renew, ang renew daw ngayon is parang <laughs> three thousand, I don't know kung two five U S D. So, ten months, ganon ang gagawin mo. So, sabi ko, mas mabuti pang mag-Schengen na ako ng diretso at lumabas na ako kung makakalabas ako. Kasi nga, dahil mahal ang ano ngayon, ang rate ng U S D, dahil ang pag nagpapadala ka, ang sweldo mo sa Russia is rubles, ano siya, pag kinonvert mo, so kalahati lang ang maipapadala mo sa family mo. So, may panggastos ka pa dapat sa bahay, pagkain mo, transportation, yung mga ganyan. So, pag in-out mo yon dun sa gastos mo, so ang matitira, konti na lang. Tapos, pag pinadala mo nga siya, halimbawa, one hundred, ang sweldo mo sa Russia. So, kukunin mo pa yung mga twenty thousand to thirty thousand panggastos mo sa sarili mo. Let's say seventy ang natira sa'yo. seventy thousand rubles. Anong kalahati ng seventy? So, thirty-five. So, syempre, dapat mag-ipon ka rin na pang emergency mo, pang, yung mga ganon, pang savings mo. Kasi kung balak mo talaga mag-abroad or lumipat mag-cross country, dapat ready ka. Ready ka sa gastos at unang-una, pag wala ka nahanap na work within, uh, three to four months onwards, dapat may panggastos ka, may pambayad ka ng bahay, at meron kang pangbili kahit papaano ng pagkain. Yes, oo, matipid tayo, yes, pero dapat ready tayo financially. Kasi sa ibang bansa, magka-cross country tayo, minsan wala naman kilala. Katulad ako, wala akong kilala dito sa Milan. So, dito ko pinili kasi mura ang ticket ko dito compare mo sa Venice. Meron akong friend kaklase sa Venice. Hi, shout out dyan! Cool siya sa <laughs> Venice. So, dahil malayo at mahal yung, uh, fare ng ticket ko doon, so I choose Milan kasi nga mas mura siya. Kasi sa Venice is one hundred forty-five rubles, thousand. Tapos ang Venice is wala pang fifty thousand. So, ganun din naman, dahil nag-excess ako ng luggage, nagbayad ako ng mga eighty rin siguro lahat ng nabayad ko. So, ganun guys. So, kung gusto nyo, nagbabalak kayong mag-cross country, ituloy nyo yan kasi habang buhay na lang kayo dyan kung hindi nyo siya uumpisahan. Una nga nyong gagawin is kumuha muna kayo ng visa nyo.
Yan, pag may visa na kayo dyan, tsaka nyo ako i-P M. Kasi ang hirap yung mag-P M kayo, tapos tatanungin ko, may visa ba kayo? Tapos wala, o, di ba? So, sayang din yung sagot ko kada tao na hindi ko naman masasagot lahat kayo. So, magagawa ko ng vlog, sabi ko, para madali, panoorin nyo na lang. Kasi nga, kahit ako naman dati gano'n, nagtatanong talaga ako. Pero kasi ako, habang nagtatanong ako, ready talaga ako, naghahanda talaga ako, nag-ipon talaga ako. Next vlog ko, sasabihin ko, saan ba ako nanggaling bago ako pumunta sa Russia. So, ano-ano nga bang bansa ang mga napuntahan ko? So, tapos na tayo, another vlog ang gagawin ko doon. So, andito na tayo sa Milan, Milano, sa Italy. So, yun guys, kung gusto mong pumunta rito, kailangan mo ng working visa sa Russia. And then, dapat ang visa mo is valid pa mga six months bago ka mag-apply ng Schengen visa. And then, dapat ready ka, ang bank account mo ay hindi bababa ng three hundred thousand. Kasi unang-una, magbabayad ka ng hotel. Halimbawa, let's say, hotel, mag-stay ka sa hotel ng one week. So, ita-times mo yan, mga five thousand per day ang hotel na nakuha ko eh. five thousand per day, so times mo yan kung ilang araw ka, halimbawa ten, ten days ka, o di fifty thousand yun. So, yun, babayaran mo yun, fully paid. Kasi, i-check yan ng embassy ng Italy kung talagang bayad ka sa hotel na pupuntahan mo. Next, <laughs> yung ticket, yan. So, dahil sabi ko nga mahal ang ticket, so hotel pa lang may fifty thousand ka, fifty thousand rubles ka na, tapos plus, um, ticket mo, let's say, sabi natin eighty to ninety to, to one hundred thousand rubles. So, one fifty na yan agad. Out pa yan sa dapat na meron ka sa bank mo. Kasi pag bumaba yan, syempre, kukompute nila ang per day mo. So, sabi nila, hindi mo kayang mag-stay ng ganyang, halimbawa, pinili mo fifteen days, ten days, ita-times nila yung per day mo, nagagastusin mo, uh, if ever na aalis ka, halimbawa, kakain ka, di ba? Tapos, mamamasyal ka, syempre, gagastos ka. So, sabihin natin, fifty dollars per day mo. So, dapat yung baon mong pera, kasi tatanungin ka eh, after, after mo mag-immigration, paglabas mo ng, pagbaba mo ng eroplano, syempre pupunta ka sa immigration. Pagkatapos mo mag-immigration, ayun guys, tatanungin ka ng, ng bantay doon. So, tinatakan niya yung passport ko, sabi niya, congratulations, pero kayo, ako yung pinaka-last, dahil nga, ang dami kong dalang luggage. Sabi niya, congratulations, you did it. Sabi ko, I am the last but not the least, sabi ko. <laughs> Tapos pagdating doon sa pinto, may guard. Parang siyang guard, naka-white siya. Tapos tatanungin niya, oh, anong gagawin mo dito? Sabi niya. Sabi ko, for tour lang naman. Sabi ko, magtutour lang ako just for how many days. Tapos sabi niya, magkano ang dala mong pocket money? Yun ang tanong niya. So, dahil meron akong dollars at meron din naman akong euro, so sinabi ko sa kanya.
Sabi ko, ano, mga three thousand, not more than three thousand, ganun. So, ayun, pinalabas, pinalabas niya na ako. Take note guys, ang taxi dito, uh, mga forty to fifty minutes, ang binayaran ko sa taxi from the airport, papunta sa aking hostel, is one hundred ten euro. Di ba ang mahal niya? So, kung hindi ka ready sa ganyan, tapos sasabihin mo, kakapusin ka, mahirapan ka, so paghandaan mo, kasi nga, mahirap kasi nandun ka na sa isang lugar, tapos katulad yan, dapat check out na ako kanina. So, yung friend ko, hindi siya dumating. Tita niya magsusundo sa amin dito from Monaco. Tapos, from here sa Milan, pupunta kami Monaco and France. So, paano ka mag-ano? <laughs> Mag, uh, survive kung wala ka ng pambayad? Katulad ako, nag-extend ako kanina. Another two days more, nag-extend ako two days. So, kailangan mo yung bayaran agad. Pagkatapos nun, babayaran mo siya. Tapos, magbabayad ka ulit sa hotel ng may fee sila eh. Pagdating mo, magre-register ka, magbabayad ka mga twelve euro din. Tapos kanina ulit, dahil nag-extend ako, nagbayad ulit ako ng four euro. So, malaki siya, di ba? Kung hindi ka ready, tapos wala kang ganyan, so mahihirapan kang makasurvive. Tapos wala ka namang kilala dito. So, malaking, malaking ano yan, ah, ah, tulong sa'yo yung ready ka financially. Kasi nga, syempre, kahit saan ka pumunta, kailangan mo ng pambayad. Hindi lang, ay, pwede bang utang? <laughs> Pwede bang sumakay ng libre? Parang ganun. Pero, yun nga, advice ko sa inyo, ready dapat kayo financially. If ever na hindi kayo mag-work, katulad ako, bago ako umalis ng Moscow, uh, mga three ma-, three, three weeks lang naman. <laughs> Siguro, wala pang isang buwan, pero ang pasok ko lang is part-time lang na isang beses sa isang linggo or dalawa. Maswerte na pag nakadalawa ako. So, yun pa lang, kakain ka, kakain ka, diba? In three weeks time na nagsistay ka, naghihintay ka ng lipad mo. So, hindi na rin ako nag-apply kasi nga, paalis na ako, sabi nila, nag-apply to tapos aalis na rin. So, nakakahiya naman. Tapos yun guys, ayun, dapat financially ready ka sa mangyayari. At ang pagsagot mo dapat is, alam mo ang hotel mo, yung mga date ng gala mo, at for example, natanong ka, saan nga ba itinerary mo? Dapat alam mo rin. So, ganun guys, ang mga paghahandaan nyo. Kasi nga, minsan, hindi, hindi natin alam kung ano itatanong sa atin. Kaya, yung mga gagawin mo dapat is, kabisado mo. Katulad ng hotel mo, alam mo dapat kung saan yan, kailan, hanggang kailan ka. Tapos ano ba yung mga pupuntahan mong lugar? Halimbawa, andito ka sa Milan, tapos pupunta ka sa na napakalayo na Rome, o di ba? Tapos mag-stay ka lang mga two days, parang hindi ka paniniwalaan ng ganon. Uh, so, pag halimbawa kasi ako, na plano ko na na mula dito sa Milan, mag-iikot ako na one, one to two days dito, tapos after nun, magbibinisa na ako.
Kahit one or two, two days na. Tapos another city na naman, two days. Pero babalik ako dito kasi by train madali lang naman dito. Kaso guys, hindi ko siya alam. <laughs> Hindi to katulad ng Moscow. So, yung data ko rin, dahil hindi ako bumili ng SIM, dahil aalis na rin ako. Hindi ako bumili. So, ayun guys. Ang mga kailangan nyong kumpletuhin, bank account, tapos insurance, tapos uh, hotel booking nyo, dapat fully paid, ticket nyo, naka-ready din. Tapos, parang kontrata galing sa amo. Kasi, eh, pwede silang magtanong na kung ta- talaga bang nakabakasyon ka. Dapat meron kanyang hawak. Tapos yun, insurance, habang nagta-travel ka. Tapos ayun guys, dahil wala nang ulan, <laughs> maglakad na tayo papunta dito. Ayan. So, ang ganda ng view dito. Para ka rin nasa Moscow kasi yung mga building niya, halos parehas. Hindi naman nagta-travel ako. <laughs> Nagagala ang inday na walang payong. Andun ang payong sa aking bed. So, ayun guys. Share ko lang sa mga nagtatanong dyan, paano ka nakapunta sa Milan, sa Italy. This is Italy guys. Kapag may Schengen ka, pwede kang lumipat ng France, saan ang, sa loob ng Schengen zone. Kahit, uh, kung magta-travel ka naman by plane, dapat valid pa ang visa mo. Depende kung gaano katagal ang nakuha mong visa. Ayun lang guys. So, thank you for watching. Goodbye. So, magkikita tayo sa Monaco. Goodbye. God bless you guys. Mwah. I love you.